Come on, yo. Uh. Ginpasalig mo all the night, ginpasakitan mo all my life. Nga bala, nagbag-oka. Ano bala ang natabo? Nga ikaw nagpalayo, nagbag-oka. Akon palangga. First time pa lang kitang nakita, girl, kagad ako sa'yo kinablahan. What? Kinabahan. Di ko lubos ma-explain na parang plane nakalutang sa air. I wish you were there, I'm here. Pero sang ikaw makilala ko na lubusan, para ng mundo ako ay tinalupan. Every night ka daw makita sa mga bar die. Huwag kang mag-deny kasi nakita ka pa nga ng aking nanay. <laughs> Hahay, suot mo raw ay body fit, short na kanipis-nipis din. Sumakay kayo sa kotse ng guy na ang bunganga naglalalaway. At kahit ako pinayuhan ng aking nanay, pero binigyan pa rin kita ng chance. Din oo, nagbago ka, nagbago ka pag ako iyong kasama. Hintayin mo lang ako na tumalima. Then after minute, nag-aapat na ang iyong paa. Naramdaman ko na wala ka na gusto sa akin, pipil ko nang mamit ko parents mo. Dinay ka na dinay sa iyong nanay at tatay na tayo ang magkabagay. In-understood ko kasi strict ang parents mo, pero ano ang kapalit? Pinidiyo mo ako. Ginpasalig mo all the night, ginpasakitan mo all my life. Nga bala, nagbag-oka. Ano bala ang natabo? Nga ikaw nagpalayo, nagbago ka. Akon palangga. Verse two, I know about you, but I still in love sa'yo. Kasi buong akala ko someday ka magbabago. You promise pang anak ko lang iibigin mo. Ako man ang tanga na nagpabula din sa'yo. Nagpabili ka pa ng cellphone para always may connection, correction ng iyong ngayong attention. Andyan na sa bagong mga cellphone. Ang sakit isipin na niloko mo lang ako, na ang lahat-lahat ibinigay ko naman sa'yo. Kulang na lang ikay aking sasambahin, kukoronahan at sa trono paupuin. Because kasi abi, you are my pretty baby. Sana ang pag-ibig ko sa'yo ay may sukli. Ginpasalig mo all the night, ginpasakitan mo all my life. Nga bala, nagbag-oka. Ano bala ang natabo? Nga ikaw nagpalayo, nagbag-oka. Aking sinta.
Every day, every night ako nag-iisip sa'yo. Pero no ang kapalit, pinindiho mo ako. Remember nang tayo pang dalawa. Every salary, ubos lagi aking pira. Pati nga alahas ko'y naprenda ko na. Di nang sabi mo pa. Hindi ko gid malimutan ang imo pagkuno-kuno.